Kaya pa siguro na hindi ka mabitaw-bitawan ni EA, 'no? Dahil sa ganda mo tapos gaganda ka
Isa na rin yun.
pa ng bonggang-bongga sa, oo, Magnific White.
<laughs> Lalo dahil Magnific White. Yes.
Pero kumusta na? 10 years is medyo mahaba-haba na rin, 'no?
Mahaba po talaga, Tito, pero sobrang happy kasi strong lang yung relationship namin, patibay ng patibay, marami ng pagsusubok pero nalalampasan. So masasabi ko na happy talaga ako ngayon and content.
Mm. Hindi ba kayo nainggit or parang nagdi-dream din na maging Maja Salvador and Maine?
And me?
Kasi siyempre 'di ba mga short lang mga 4 years, mga gano'n.
Mhm.
Parang gano'n yata mga 4 years lang tapos kinasal, eh, kayo 10 years.
Sa totoo lang, Tito, no pressure kami sa aming dalawa. Walang inggit na na-feel pero masaya. Parang lagi lang namin naisip, "Uy, paano kaya 'pag tayo na 'no, 'pag ganyan."
Oo.
Kasi parang naniniwala kami, kaming dalawa na parang yung timing, maganda na same page kami palagi, walang maiiwan. So, sa amin dalawa, yun siguro yung isa na maganda na ako, sabi ko kasi gusto ko ga-graduate muna ako. So, papatapusin niya muna ako. Ayokong fourth year na po ako this coming
Anong year mo na ba? Anong course?
marketing management. So this school year, graduating na po ako. So sabi ko kasi gusto ko pag kinasal na tayo or ikakasal na tayo, gusto ko sa kanya na lang yung attention ko. Ayoko nung kasal na kami, "Baba, wait lang, may assignment ako." So, di ba, ang pangit naman.
Oo, oo.
So parang yun lang din, gusto ko ibigay sa kanya yung time and effort na pag mag-asawa na kami, sa kanya na lang ako lahat.